Alas 7 pa nga lang ng umaga ay naggayak na agad tayo dahil tayo ay pupunta sa Barangay Tiniguiban. Dumaan nga pala muna tayo sa palengke upang bilhin yung mga ipinapabili sa atin.
Hindi ho, dyan lang ho. Ay, yung tiniguiban ho ba?
Ah, malapit lang.
Sa may ano ate, dito ang daan yung kabila ng isla na yan. Pero may daan din ho sa ano, sa Basyan naman ano.
At kung mapapansin nga pala ninyo kanina, meron akong kausap na babae. Magpapatulong daw siyang mag-withdraw at yun, agad nating sinamahan. Pagkatapos nga pala nun, nagpatuloy na tayo sa biyahe. Maswerte dahil maganda ang panahon. Sa punto nga ito ay napansin ko na kukunti na yung ating gas. Kaya ayun, dumaan agad tayo sa Uno upang magpagas. Habang nagbabiyahe nga ay may napansin tayong nagtitinda ng prutas. Kaya ayun, pabili tayo. Ilang minuto lang na biyahe, ayun, nakarating na tayo sa Fatima. Nakasalubong nga pala natin si Boss Pam kasama ang kanyang misis at kaibigan.
Parang kilala ko ito. Sabi na, nakakilala ko yung damit ay. <laughs>
Saan ka papunta?
Sa Tiniguiban.
Ngayon?
Oo.
Sama tayo kay Mark Day.
Naka-video kaya tayo.
Hindi. <laughs> Nakasalubong pa.
Eh. Grabe yung daan, maalon.
Hey! Kabilag. Ay pa.
After nga ng 2 oras na biyahe, ayun, nakarating tayo sa Tiniguiban. Pumunta nga din pala tayo sa ginagawang tulay, papuntang Barangay Sinag. Dahil ilang minuto lang, ay uuwi na din tayo ng bayan ng Calauag. At sa punto nga ito, may nakita tayong dalawang bata. Napansin yata nila, may dala tayong camera.
Ang pangalan nyo? Anong pangalan nyo? Ikaw?
Sa punto nga ito, ay tumigil ulit tayo upang magmerienda at maglagay ng AirPods dahil nakakainip sa biyahe. After nga nun, ay agad din tayo naggayak dahil hapon na rin. Baka tayo gabihin sa daan.